Itatry ko to ngayon yung ginawa ko na ano. Yan. Ginawa natin na ano. Ipon-ipon ko no. Yan. Tenkara natin na gawa. 5 grams na yung ano nito. Yung jig head. Tas bumigat siya ng 7 grams ata. Nilagyan ko siya ng ano dito eh, ng lead sa loob. Yan, tara subukan natin. First shot sa tenkara natin. Itatry ko to ngayon yung ginawa ko na ano. Yan. Ginawa natin na ano. Ipon-ipon ko no. Yan. Tenkara natin na gawa. 5 grams na yung ano nito. Yung jig head. Tas bumigat siya ng 7 grams ata. Nilagyan ko siya ng ano dito eh, ng lead sa loob. Yan, tara subukan natin. First shot sa tenkara natin.